Hello guys, good morning. Tayo ay magluto ng ating breakfast. Ito guys ay may kamatis, garlic, onion, sili, dahon ng sibuyas, itlog, at tuna. Yan ang ating breakfast guys, diba? Healthy yan guys. Tapos maghiwa-hiwa kita sa ating mga sangkap. Naka-breakfast na ba kayo guys? Naka-dinner? Lunch na kayo sa buong mundo guys? Sa sulok, sa saan man kayong sulok ng mundo? Sana ay maayos tayong lahat. Yan, ito na po ang aking onion. I-slice ko siya ng maliit-liit. <clears throat> Nagluto na kayo dyan, dyan guys. Tayo ay magkain. Yan, ito na lahat guys ang ating mga sangkap. Ay tayo ay magluto na. Lagyan natin ang asin ang ating itlog. Itlog ng manok. At ibati-bati natin guys. <laughs> Ooh. Yan, ilagay natin ang oil sang ano guys, ang atong tuna guys, ang tuna ko guys. Yan guys, hindi na ako naglagay ng oil guys. Ang ilagay ko dyan ay oil ng tuna. Yan. Igisa natin ang onion. Ang garlic. I, ano na lang natin dyan. Yan.
Mm, bango ang bango. Bango guys, ang bango. Mm, sarap. Yan, ito na po ang ating tuna. Lagyan natin ng garnish ng dahon ng sibuyas guys. Yan ang ating breakfast. Tara guys, magkain tayo guys. Yan. May kape ako dito guys. Kape ang ating ulam guys. Mm, tuna. At egg. Yan, tara guys, mag pamahaw kita guys. Mahaw, mahaw. Mm. Mm, sarap. Thank you Lord. Thank you Lord. Sarap ang ulam ko guys. <laughs> Magkain na kayo guys. <laughs> Mm. Mm, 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 mm. Ibutang kag iamo-amo na guys oh. Magkaon guys oh na. <laughs>